Laway lang ba ang puhunan sa real estate? Ayaw mong maglabas ng pera, pero gusto mong yumaman? Gusto mong kumita ng malaki, pero ayaw mong gumastos? Maraming bagong ahente ang iniisip na laway lang ang puhunan sa real estate. Basta marunong ka magsalita, makakabenta ka na. Mali. Kung ayaw mong maglabas kahit isang kusing na pera, baka hindi po real estate ang tamang business para sa'yo. O baka mas okay na maghanap na lang po kayo ng trabaho na may sweldo dahil hindi po pang business ang mindset ninyo. Ang mas malala, libre na nga ang seminars at trainings, pero ang dami mo pang dahilan kung bakit hindi ka maka-attend. Libre na rin ang site orientation, pero inuuna mo pa rin ang ibang lakad mo. Pero ang nakakapagtaka, alam mo naman na malaki ang kita sa real estate. Nakikita mo yung ibang mga ahente na nagtagumpay, nagkakotse, nakapag-invest, gumanda ang buhay, pero ikaw, bakit hindi mo ginagawa ang kailangan mong gawin? Kaya huwag ka nang sumali sa pag-ahente kung hindi mo babaguhin ang mindset mo. Dahil sa pag-ahente, unang-una, invest in your knowledge. Ang isang ahente na walang alam sa real estate ay parang sundalong walang bala. Kinakailangan nyo pong umattend ng trainings and seminars. Libre yun, sayang. Sumunod, read about market trends. Learn negotiation skills. Ikalawa, invest in your marketing. Paano mo malalaman o paanong malalaman ng clients kung hindi mo sila inaabot? Gumamit po tayo ng social media ads. Pwede rin po tayo magpa-print ng flyers tsaka ng business cards. O kaya po mag-invest sa magandang profile at branding. Ikatlong investment, invest in your network. Dahil connection po ay equals to commission. Sumali rin po tayo sa mga real estate groups at events. Makipag-network din po tayo sa ibang ahente at magbigay po tayo ng referral incentives para mas lumawak ang reach natin. Ikaapat na investment, invest in your tools and systems. Mabilis kang kikita kung organisado ang workflow mo. Magkaroon din po tayo ng professional email at business number at mag-set up ng website o ng landing page kung kinakailangan. Panglimang investment, invest in yourself. Kung ang mindset mo ay gastos lang lahat ng ito, nagkakamali po ikaw. Ang tunay na negosyante, marunong maglabas para mas malaki ang bumalik.
Wala pong negosyong hindi nangangailangan ng investment. Kung gusto mong maging successful na real estate agent, dapat handa kang mag-invest sa sarili mo, sa negosyo mo, at sa mga tools mo. Stop thinking like an employee and start thinking like an entrepreneur. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.